So mga guys, naa ta di karon sa atong gamay nga kuan kumpayan sa atong mga kambing na siya mga rensoni diri. So mga harvest ta karon. So mga atong mga rensoni oh. And bye kay mo na siya para sa kumpay sa atong mga kambing. So kaduha na nato na diri og harvest. So daghan naman ni sila, ato ni siya hinayan og kumpay. So medyo init kay karon panahon eh, pero ato ni siya i-harvest kay sayang kay ni. Tara, wala siya. Ni atong rensoni. So bani ko ninyo, mga harvesta karon. Ato ipakaon sa kanding. Ato ni siya i-reserba para ugma. To harvest na. Tara, sugod ta.
Mao ni atong nakuha gahapon, no. Atong giharvest nga rensoni gahapon sa hapon, pero ato na siya gistock daan ay para one hundred percent wala na mo kan ani nga ulod or something ba nga unsa nga na may tab, na may mga kuan diri, wala na eh, para iwas og kuan ato mga kambing. So naa po tay isa ka sako diri nga tangkong ato ni pakaon ron. So ubanay ko ninyo pakaon sa atong mga kambing. So mao to. So mo ni kadaghaton ako nga tangkong gahapon ay kumpay. So mo to nako gahapon, no. Itong pakaon sa atong kambing. So sa apat ka kambing kulang ra kay ni. Tay tangkong rensoni. Mo nako ato gahapon. So nya nato ipagawas sa atong kanding taod-taod mga alas diyes. So dito ta mo nya. Kung unsa ka grabe pa kanon aton mga kambing. So mo to. Ito guys, ato ipababa atong kanding. Tanaw unsa kadalo sa ilang pagkaon sa tangkong o sa ilang rensoni. So narito atong ano, gigiwa atong ibutang ganiya. So ito na sila pagawas kay nine thirty naman. So tara. Ah. Sa sila ka dalo silang pagkaon. Na, gawas na. Shh, gawas na. So guys, dagan-dagan na.
Nagdagan-dagan na sila. Sa kadalo. Tro. Mo ni guys. So ana sila kadalo sa kaon sa tangkong. Way pili basta tangkong. Abti kaayo. So buntis na ni siya, buntis na pud ni. So ato pa ni kamutan ni siya sa puhon. Kani mabuntis na pud ni isa tong kambing. Oh, dra, tama. Kusog kay mo og tangkong. Basta tangkong lami kay na sila. Guys. Ganahan pala sila kaog rensoni. So naa pa man sa taas, di pa nila maabot. Karon, abot maabot na nila. Hurot gyapon atong rensoni. Atong turo guys oh. So kaya na mo og tangkong. So mura to. See you in my next vlog. Bye bye.